Ako muna.
Challenging.
Sige, sir.
Ako muna.
Oo. Yan. So, lipad Sir Eddie. No? Babato ko muna to.
Hindi ako marunong magbato.
Ayan.
Naka-play na, sir?
Yes sir, naka-play na pareho. Ayan.
Game. Ah, yan.
Okay.
Ah, okay. Dito ako.
Mapakan mo sir.
Power.
Yun.
Yan, ah.
Full power.
Okay.
Uy!
Uy! Wala kang battery.
Okay, glide lang, glide lang, glide lang. Bawi. Glide, glide.
Ayun, buti na lang di yung mga bata.
Ano nangyari?
Propeller.
Wow.
Tanggal ang propeller. Okay. Alright. Eto, sir. Yes! Uy! Uy!
Ano nangyari?
Ba, hindi ko alam.
Biglang,
Nag bigla nag-barrel ro- roll eh, nag-aileron.
nakano ba ako?
Naka-off ka ata.
Nakaupat ako.
<laughs> Patay tayo. Naka-on pa yan, sir.
Huh, minalas kami ngayon, minalas talaga. So, pang-apat na crash na ng ating sod.
Buhay pa yun.
Ang apat na. So, tingin ko hindi na kayang i-repair talaga siya. Okay na rin. Ah. Whew. Grabe. Ilang eroplano na nagka-crash sa akin? Dalawa na ngayon, dalawa. Ay. Ito na lang, hindi pa nagka-crash. Oo.